Hey, Mommy. Good morning, Daddy. Pasok na po ako.
Oh, ang aga naman. Kumain ka muna.
May project po po kami. Hello, Sige po.
Tawagin mo muna yung mga ate mo.
Ate Ellie! Ate Amira, kain na daw. Ano pa po yung isa eh. Pero si Ate Ellie pababa na daw. Una na po ako. Good morning, Mommy. Good morning, Daddy.
So how's your grade this semester, Ed?
Um, it's good, Dad, but with high honor lang po ako and I'm sorry po.
That's good. I know you did your best. You should be proud of yourself. Anyways, why are you saying sorry?
Um,
Yun lang, proud ka na? High honor? Kaya nagkakaganyan anak mo kasi kinukonsinti mo.
Ano naman ba to, Amanda? Hindi ka ba ba kontento sa na-achieve ng anak mo? You should be proud of your daughter.
yes, Mami. At saka po one point na lang naman po.
Yun na nga. One point na nga lang, Ellie, hindi mo pa makuha. I expected more of you, Ellie.
Amanda, don't say such things like that.
Eh di sana, kung ayaw niya masabihan ng ganyan, then she needs to do better.
Amanda! Kumain ka lang dyan. Don't think about your mother. You're more than that and I'm proud of you. Maybe nagkakaganyan lang siya kasi sa nangyari sa atin. I'm sure she's proud of you.
Yes, Dad. Thank you po.
Oh, bakit ngayon ka lang? Naglalakwatsa ka na naman, no?
No, Mami. Sabi ko po kanina, di ba, nag-text po ako na malate ako ng uwi.
Yan! Diyan ka magaling! Tignan mo ang dami-daming gagawin sa bahay, oh! Tapos ikaw naglalakwatsa lang? Maghugas ka nga! Diyos ko talaga!
Yes. Yes po, Mami.
O ano? Nagdadabog ka? Sige, basagin mo!
Mami, hindi naman po ako nagdadabog eh.
At talagang binasag mo! Wala ka nang ginagawa sa bahay tapos magbabasag ka pa? Ano ba naman yan, Ellie? Napakawalang kwenta mo namang anak! Diyos ko ka! Ano ba naman yan, Ellie? Ellie? Napakawalang kwenta mo namang anak! Anak, anak, anak!
Eh di ikaw ang gumawa! Bakit ba lahat na lang akong may kasalanan? Lahat na lang akong gumagawa? Bakit ba ako na lang lagi mong pinag-iinitan, Mami? Mami, anak mo rin ako. Bakit ba lahat na lang ng mga achievements ko, lahat ng mga tamang ginagawa ko, lahat sa inyo mali?
Ganyan na ba lagi tingin niyo sa akin? Mami, ginagawa ko naman lahat ng kaya ko. Ginagawa ko lahat para maging proud kayo sa akin. Bakit ba hindi niyo yun makita? Simpleng, nak, thank you kasi nag-aaral ka ng mabuti. Anak, mahal ka namin. Kahit kailanman, hindi ko yun narinig sa inyo. Ma, nakakapagod rin. Pagod na ako ipakita lahat ng kaya kong gawin na hindi ko naman, hindi para sa inyo sapat. Lahat ginagawa ko para maging proud kayo sa akin. Pero baliwala lang sa inyo yung lahat. Nakakapagod magpakitang gilas sa inyo. Nakakapagod po kayong mahalin. Pagod na ako, Mami. Pagod na pagod na.
Napakawalang kwenta mo namang anak! Sige, linisin mo lahat ang binasag mo. Diyos ko, walang kwenta.
Sorry po, Mami. Hindi ko po sinasadya.
Brie, what do you want? May black label Chivas dito. Ano ba gusto mo?
Anything will do.
Okay.
Bakit? Ano bang problema mo? Is it about Ellie again?
What's new? Siya naman lagi ang problema ko.
Bakit ba inis na inis ka sa bata? Sinisisi mo pa rin ba siya nangyari?
Shut up, Brie. Hindi mo kasi alam nararamdaman ko eh. Tsaka wala ka namang anak.
Oh, come on. I'm contented on what I have right now, so you should be too. You know what? Let's forget about this. Cheers.
Let's drink pa!
God, stop, Amanda. You're so very drunk now.
Tanga, ikaw yun!
Oh my God! Stand up!
No! I want more.
My God, Amanda!
Gusto ko pang uminom.
Alam mo, matulog ka na. Na.
Ano ba? Sunshine!
Tulog ka na pala. I love you, hon.
Oh. Ay, oo na, naliligo na ako.
O ano, nakapag-ayos na ba kayo ni Ellie?
Diyos ko, tigil-tigilan mo ko. Sumasakit pa nga ulo ko eh.
O A mo naman, unti lang naman nainom natin kagabi.
Anong onte? Diyos ko, wag na tayo.
Ellie? Ba't ang tagal mo magbukas ng pinto? Buksan ko na to ah. Ellie, nandiyan ka ba? Inom muna ako ng tubig dito ah. Ellie? Ellie, ano nangyari sa'yo? Ellie!
Hindi ka bumili sa neto.
Eh, gusto ko donut. Ayoko nun.
Girl, your phone is ringing.
Ay ba? Wait lang. Claire, bakit natawag si Claire?
Sagutin mo na, baka emergency yan.
Oh.
Nakita ko po si Ellie. Nakahandusay po siya.
Ano? Claire, ano bang sinasabi mo? Anong gamot?
Nandito po ako sa bahay ninyo.
Sige, pupunta na ako. Claire!
Tita!
Anong nangyari kay Ellie? Asa si Ellie?
Tita, I'm sorry po.
Ano ba sinasabi mo?
Hindi ko po agad napuntahan si Ellie.
Ano sinasabi mo?
What happened? Where's Ellie?
I'm sorry, Tito. Nandiyan na po yung doctor niya. Siya na lang po kausapin ninyo.
Doc, how is she?
Good afternoon, Mister and Missus Aresa. Based on our test, uh, it seems that Ellie has overdosed due to large amounts of intake of pills. But for now, she has fully recovered and we need to let her rest.
Okay, Doc. Thank you.
Ano ba?
You know what? Kasalanan mo yung nangyari kay Ellie. If hindi ka na malupit sa kanya, this wouldn't happen.
So, kasalanan ko?
Why can't you just be a good mother to her, Amanda?
Sinisisi mo.
Kailangan bang galit ka sa kanya all the time? Why can't you just move on from the past? Alam mong hindi kasalanan ni Ellie nangyari sa anak natin.
Kasalanan ko rin bang nararamdaman ko yun?
Tama na, Amanda! Nakakasawa na yung ugali mo.